Hello guys, good day po sa lahat. At eto nga guys, tapos na yung ating coin hunting series dito sa halagang three hundred pesos na tigpipiso, B S P at N G C. So ayan, halo po sila. At eto guys, ipapakita ko sa inyo yung ating coin hunting jackpot dito sa ating halagang three hundred pesos. At ang una natin ipapakita, common, pero ikikip natin yan, two thousand seven. So ayan ang ating nahunt dyan. At ang sunod natin ay year two thousand three na magnetic at napakaganda ng kanyang kondisyon guys. So ayan, ikikip din natin yan. At syempre ito, inilagay na natin sa coin capsule guys. So wala pa siyang foam. Inilagay ko lang muna at aayusin pa natin yan. Year twenty fifteen na die frost. So ayan guys, frosted po yan na twenty fifteen. So jackpot tayo dyan. At syempre ito pa ang isang jackpot guys, year twenty seventeen. At nasundan na ang ating twenty seventeen. So konti pa lang din ang meron, tatlong piraso pa lang yata guys. Pangatlo pa lang yata to na twenty seventeen natin. At ayos, naka-jackpot tayo dito. At eto nga, nilagay na natin sa ating coin capsule para hindi na siya magasgas. At sunod natin na nahunt at na salit na naman dito <laughs> sa barya ng kapatid ko. So napagkamalan sigurong piso to. Ang pera ng Saudi. At ito guys ay twenty-five halalas. So kumbaga sa atin twenty-five centimo. Ito ay year twenty oh nine. two thousand nine guys. At ang kanyang collector's value ay two, naglalaro po sa forty-two pesos, two seventy-three. So ayan, ang ganda pa ng kondisyon guys. Oh, may luster pa oh. Medyo madumi lang, pero ang ganda pa oh. So ayan po yung ating nahunt dito sa ating coin hunting series na kakaiba. So may mga Saudi coin na nasasalit sa ating pera. At ayan guys, ang ating nakuha dito sa ating coin hunting series sa halagang three hundred pesos. So ibabalik na natin to sa ating kapatid. At pinahiram lang din to sa atin nung naligaw tayo nung gabi sa kanila.
Buti na lang naligaw tayo dahil kung hindi tayo naligaw, hindi natin makukuha yung twenty fifteen na frosted at yung hard to find sa N G C na year twenty seventeen. So may bonus pa na two thousand three na magnetic at two thousand seven. So ayan guys, yan po ang nahunt natin dito sa ating worth of three hundred pesos na tigpipiso. So sana sa susunod ay yung two thousand five na ang ating mahunt sa B S P. Pero jackpot to guys, yung ating nahunt dito sa halagang three hundred na to. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay huwag niyo pong kalimutang i-share at i-like yung ating video. At baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button guys. At keep safe always and God bless.